Yon, magandang araw mga kasupremo. New journey tayo ngayon.
Puta, edi wow!
So kasama ko na si Missus sa unang pagkakataon at sa anim na taon. Hindi na natin palalampasin to. Tara, huwag natin sayangin yung oras. Punta na tayo ng L T O. Punta tayo ang lisensya natin dahil almost six years di natin na pa-renew. Sana hindi tayo singilin ng mahal. So habang tumatagal kasi, palabas ng palabas ang aking budget. So kailangan natin madaliin. Sa bawat araw kailangan matapos natin ang ating mga requirements. So yun na nga. At nagtuloy-tuloy na tayo dito. Medyo nanibago ako sa daan kasi traffic. Tapos marami ka pang makasalubong na tao.
Puta, edi wow!
So exciting, di ba? Medyo challenging para sa akin to. Kasi sa unang araw pa lang lumalaban na tayo para magkaroon ng panibagong trabaho. Kasi mahirap tumambay lalo sa akin. At uh, parang ayoko magpahinga. Gusto ko makahanap agad ako ng trabaho. So kukumpletuhin na natin ang ating requirements. So naglakad-lakad nga kami dito. Tumakbo na nga kami dito. Bawal pala sumakay. Muntik pang mahuli yung driver dahil sa amin. So ayan, tumakbo na nga kami. At uh, sasakay na kami ng jeep. Yun, pagsakay nga namin dito, hinarang kami ng pulis. At dito naman, nagtuloy-tuloy na nga kami. Medyo nanibago nga ako. Parang ang ganda ng lugar, di ba? Pag sobrang tagal mo sa abroad. So ayan, kasama ko si Missus Mahiyain sa camera si Missus Ewan ko ba? Masasanay din to. So nandito na kami sa L T O. Hmm, pinaikli ko na. At yun, nakuha ko ng aking hinihintay na lisensya. Kaya thankful, natapos namin isang araw. Nakumpleto namin. So sunod na araw, panibago na naman ang haharapin ko. Kaya kwento ko sa inyo ang buhay ko ngayon, starting today. Part one natin to mga kasupremo. Kaya sana subaybayan nyo yung kwento ko kung ano magiging buhay ko dito sa Pilipinas. Kaya let's go. Hanggang dito na lang mga kasupremo. At uh, marami pa tayong ikikwento. Paalam.